Magandang morning mga mare! four o'clock niyan, gumising na po ako niyan. six A M to ten A M po ang schedule ng aming estudyante ngayon. Pagkatapos nga ng aking nanay routine, eto mag-i-skincare muna tayo dahil kailangan talaga natin maglagay ng sunblock kahit madaling araw pa yan. Bilis lang ang oras dito ngayon, kaya talagang mamaya may araw na naman yan at di na naman tayo magkanda ugaga. Nagayakan ko na nga yung anak ko niyan at napakabagal nga kumilos at malilate nga. At papa niya nga ang maghahatid sa kanya ngayon at makakamenos nga ako sa pamasahe at thirty pesos din yun. Kabilis na nga ng oras mga mi at maya maya five forty na nga niyan at six o'clock nga ang pasok nila. Dapat sasama ko at bibili ako na namimiss kong pandesal na may bate. Kaya lang hindi na nga kami kasya at sabi ko next time na lang. Napakuluan ko na nga yung baboy kaninang madaling araw at nag-iisip na lang ako kung ano ulam. Pag-isipan ko ay pacham, ay pachambang ulam na lang. Charis. Dahil nga nagising na rin si Josawa at magkakape na nga kaming dalawa dahil kape is life. Pagpasensya na ng aking mga niluluto at hindi ko talaga rin alam kung anong tawag dyan. Parang semi-igado siya na wala siyang green peas at patatas lang pero meron siyang liver spread. Basta kayo nang bahala kung anong tawag dyan. Hinandaan ko na rin pala ng baon ng aking papatsak at papasok na nga maya-maya. Go, napakahaggard ng nanay. At eto nga't magkape muna tayo at malamig na nga yan ulit. Mamaya ako naman ay aalis. O siya, dito po muna. Salamat sa pagsama. God bless.